Mariing kinundena ng broadcast journalist na si Karren Davila ang umano'y malawakang korupsyon sa mga proyekto ng gobyerno kasunod ng matinding flash flood sa Cebu na binawian ng buhay ng hindi bababa sa 188 katao na tinawag niyang pinakamatinding baha sa kasaysayan ng probinsya. Sa isang post sa X, binigyang diin ni Davila ang kabuuang 414 flood control projects sa Cebu na nagkakahalaga ng 26.7 bilyon mula 2022 hanggang 2025. Ang mga proyektong ito ay nilayong pigilan ang ganitong trahedya, ngunit nabigo itong protektahan ang mga komunidad. Ayon kay Davila, kung nagastos at naipatupad ng tama ang pondo, maaaring naiwasan o nabawasan ang lawak ng trahedya. 26.7 billion para sa flood control. Pero bakit ganito pa rin ang nangyari? Tigilan na ang pagnanakaw, mariin niyang panawagan.